Guys, ito na, papaliparan natin ang guryon natin.
Papaliparan yung lagundi na yung isa dyan yung nagbibideo.
Lalayo na ako. Ang init to. Sikat ng araw. Lang. Hawak mo sa palisukat. Stop muna tayo. Sana lumipad to. Sana lumipad. Layo pa ako. Wait lang, lalayo pa ako. Pa tayo. Ang init. Ito na. Ge! Ayun na, guys. Ayun na. Nanunuktok. Eh. Yung green, oh. Wasak, oh. Tanggal. Tanggal mo, tanggal mo. Laladuan na lang natin.
Laduan mo na lang. Tayag ba yan kanina?
Init. Dali mo.
Gagi.
Ako nga, bigyan mo ako.
Wasak, mga guys.
Dito mo lang.
Wasak. Grabe, laki, oh. Laki. Tsaka ito yung pinakaparsukat. Laki. Grabe. Grabe, guys. Laki. May amag na nga si T.
Ah, hagis mo ulit, ah.
Yan. Mga guys, ito po yung ano, yung kasama ko. Ito po yung buko. Laki. Paano wasak? Laki ng sumba niyan eh. Goma yan. Kaya maingay masyado. Ay, gago yung tumbler ko. Hindi kiling eh. Ha? Yan, mga guys. Tayo na. Dahil ano, Lagundarina. Ang lakas ng sumba, no? Tinakbo eh. Muntik na mo mabitawan to.
Oo.
Dapat ito na lang pinangganon mo, Jay, ah. Eh, mga kalitar, dito mo ilagay yung tali. Dito mo ilagay yung tali. Putol to. <laughs>
Naka-video pa.
Wala video.
Tulok mo rito.
Pwede yung tali, butas agad eh. Di pa nga pa napapalipad eh. Lumaya. Ang sakto pa. Dado lang lang, pre. Ito yung tali. Siguro mga sukat na ito. Siguro sukat na ito mga guys. Sukat na ito mga guys. Siguro, ano,
Tayo dyan, hagis mo.
2 meters. Magang bayan. Magang bayan to. Mahaba. 5 feet na, ano, guryon. Lalagod rito. Tangina na kahit nakalapit na ako yun. Ay, pa lumapit eh.
Hagis mo doon. Layo ka.
Laki ng wasak eh.
<laughs> Ah. Kala ko lilipad na. Kailangan pa palang palikpik. Wait lang.
Tayog. Grabe. Ah, ay, gagi.
Guys, ayun siya.
Ay, mga ito. Ay, mga siya. Guys, grabe guys to.
Grabe guys. Inakyat niya pa. So, kung may sawa dyan, patay siya. Patay siya kung may sawa dyan.